Yan, ilalagay ko na yung saging saba. Yan, susunod ko naman ang patatas. Uh, yan na. Nandiyan na yung sibuyas, pamintang buo, asin, bitsin, bawang. Tapos ngayon, saging saba naman. Yan. Maya-maya, pag nakakulo, patatas. Yan, mga bro, mga sis, ang panglahok ko sa nilaga na ribs. Yan. Repolyo, saging saba, patatas, tsaka yung sibuyas, tsaka bawang at sili na green. Itong kalamansi, pipigain ko pa. At itong dinurog ko na bawang para dito sa minarinate ko na version ko ng pork tapa ng Batangas. Yan. Nalagyan ko na siya ng toyo, oyster sauce, uh, paminta na crack, tsaka seasoning. Yan. Ito na lang kulang. Tapos ibababad ko siya hanggang bukas. Bukas ko pa ito lulutuin. Yan. Kasi may nilaga na ako. Yan, ang kanyang ilalahok, kalamansi at saka bawang. Yan. Ito naman ang panglaga. At saka yung ibababad ko ito Sprite. Yan. Yan, version ko ng pork tapa ng Batangas. Ako na lang gumagawa. Yan. Yan, sige, tihiwain ko pa to. Ayan po, hindi ko na na-video kanina. Ako lang mag-isa. Malis si Ronaldo nyo namili ng grocery. Ah, maglalaga po ako ng buto-buto, spare ribs ba? Yan o. Yan. Ang lahok po nito ay saging na saba, repolyo, tsaka patatas. Kasi yan ang gusto lang ni Bunso na ilalahok. Yan. Kalimutan ko na na-video kanina habang naghuhugas nito. Yan. Pinakuluan ko muna siya. Tapos, tsaka ko lagyan ng mga sibuyas, bawang, sili, pamintang buo.
Yan, ang ilalagay ko naman is patatas. May pork cube na to. Mamaya pagsabayin ko ng repolyo at saka sili. May asin na rin to. Yan, patatas. Ay! Tumalsik pa. Yan. Pag naluto na sila, saka ko ilagay yung patatas, ay yung repolyo tsaka sili na green. Yan. Yan. Ngayon, kay luto na ang saging at saka patatas. Ang ilalagay ko naman is yung sili na green. Tapos, repolyo. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At paki-like and share and comment din po. Yan, maluluto na po ito. Yan, salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Yan, huwag pong makalimot na pindutin ang, pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po sa inyong lahat. Yan, luto na to. Maya-maya, takpan ko na. Bye-bye po. Ayan po, titikman na natin kung anong lasa. Yan. <clears throat> Yummy.
Sa.